Hi guys, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Welcome to my vlog. Ayan, for today's video, for today's video, nandito tayo sa balcony at mag, uh, mag-chill-chill muna tayo bago tayo maligo papunta ng ating work. And ngayon, magchikahan muna tayo. Yan. Nagpa-eyelash extension kasi ako. Oh. Mm. Ngayon, dahil sa extension na to, hindi ako makatulog ng maayos. Dahil nasasagabalan ako sa aking eyelash. But anyway, kain muna tayo ng banana. Ito yung ano ko, pinaka ano ko sa every morning, uh, kain-kain muna tayo ng banana bago tayo maligo. So at least, kung hindi man tayo makapag-breakfast, dahil nga yung breakfast na ginagawa ko is lagi lang akong nasa salon. Ayan, may ano tayo, may shadow tayo. Kasi yung breakfast na ginagawa ko sa salon is parang lunch na rin. Kasi hindi na siya breakfast. Dahil nga, anong oras na tayo nagkumakain ng pandesal, nagkakape, one thirty na. Kasi dito sa bahay, hindi talaga ako nagkakape dito sa bahay. Except kung nagdi-day off ako. Kaya sa salon lang ako nag, uh, nagkakape, nag, uh, uh, kumakain ng pandesal. So balatan muna natin yung saging. Ang hirap mag-video na may both, uh, both hand na may hawak. Yung, ang init na talaga, sobrang init na. eleven thirty-five na po dito, eleven thirty-five na. And after nito, nakapagsaing na rin naman ako. Tapos na ako magsaing and maliligo na lang ako after nito.
Ang init na ng panahon, super ang init na ng panahon guys. Alam niyo, nakita niyo naman kung paano kami maglakad sa papuntang salon namin, diba? So, mga almost eight hundred meter to one thousand meter ang nilalakad namin from the bus stop hanggang sa salon namin. So, sobrang init. Nakapayong naman, wala namang choice na ibang masasakyan doon dahil doon sa mismong bus stop, wala nang, walang taxi humihinto rin doon. So, lahat talaga kami no choice, maglalakad at maglalakad talaga kami papuntang, uh, salon namin. So, napakainit. Kaya, minsan nagbabaon ako ng yung electric, uh, chargeable na fan, yung maliit lang na electric fan, yung chargeable. Eh, kaso lang minsan, nakakatamad mag, uh, mag-charge, nakakalimutang mag-charge, tapos yung pagbitbit mo, yun ang nakaka-stress na nakakatamad. Kaya minsan pagdating sa salon, ah, nagbabaon na lang ako ng tawag niya, ng extra sando. Ayan, so ipakita ko sa inyo guys kung gaano kainit, gaano kainit ang lugar dito. Ayan, ganyan na kainit ang Dubai. Hindi pa to guys, na meron pa ditong parating na, na napakasobrang init na parang akala mo nasa impyerno ka. Ayan. Sobrang init siguro mga next month or, or July, August, mga ganyan, mga September, yan, mga init pa yan. Magkakaroon pa yan ng mga sandstorm, sandstorm, ganyan. Ayan, magkakaroon pa talaga dito ng mga sandstorm, sandstorm, yung biglang, yung alam niyo yung, dahil sa sobrang init, puputok na lang bigla yung mga kalupaan. Pero mostly, ang pumuputok na mga ganyang lupa-lupa, yung may, ano, igay, shit! Yung ano, yung maraming buhangin talaga. Yung sa mga lugar na maraming buhangin, doon talaga yung mga pumuputok-putok na mga lugar na nagsa-sandstorm. Tapos, pag nag-sandstorm talaga guys, pag nag-sandstorm talaga, napaka-alikabok, super alikabok ng mundo ng Dubai.
Ayan, emote muna ako saglit para makapagligo na tayo, makaligo na tayo. Kunin ko na yung towel ko. May nagwi-whistle, may nagtatawag. Hi! Kagabi busy ako, kahapon busy ako. Sana maging busy araw-araw para kahit papaano lumaki-laki naman yung kita. Kasi yung kota, ang hirap habulin ng kota namin sa salon. Ang hirap habulin ng kota namin sa salon. So sana maganda yung takbo ng uh, weeks ko ngayon na to. Uh, sana magtuloy-tuloy siya at maging maganda yung <laughs> ano, kita. Tumaas-taas naman yung maging sales ko at maging uh, commission ko sa darating na next month. And makahabol-habol naman kasi Diyos ko, pambayad utang. Alam nyo na, tapos uh, gastusin araw-araw. Pagpadala soon, uh, kung may ano, malaki-laking extra, pagpadala soon sa Pilipinas, sa alam nyo na, mga support. Kaya ang hirap din maging O F W sa ibang bansa, lalo na pag ikaw lang mag-isa. Hindi ko naman, hindi ko naman sinasabing ako lang yung inaasahan, hindi ko sinasabi na ako yung breadwinner kasi meron naman ako mga kapatid din na, na, na nasa Pilipinas na ang laking tulong nila pag hindi ako na, nakakapagpadala, ang laking tulong nila rin. Pero hindi naman, hindi naman sa ano, sa, pero hindi naman sa hindi nagpapadala. Kumbaga, ah, malaking tulong rin na may mga kapatid din akong nakakatulong sa uh, pamilya ko. Dahil uh, ang dami namin, ang dami naming, uh, ang dami naming tao sa bahay and lalo na may mga pamangkin din. Although, although yung isang kapatid ko is nagbukod na dahil uh, may sarili na silang, may sarili, may sarili na siyang pamilya at may uh, bahay na rin naman sila. Pero malapit lang rin sa amin, walking distance lang rin sa bahay namin. So, uh, kasi mga bata pa yung mga anak niya. So, yung mga anak niya nagpupunta sa amin dahil nga mga lola and lolos, uh, boy and girls sila. So, lagi pa rin sila nandun sa amin. So, ayun, basta at least, di ba? At least hindi kami wasak-wasak na pamilya, hindi kami watak-watak kung saan-saan na ang hirap, ah, ang hirap papuntahan. Ayan, so ang bahay-bahay namin is magkakalapit lang, kaya no worries at all kami. And uh, update ko kayo later guys kasi maliligo lang ako ha. Thank you. Ayan, tapos na tayo maligo. Tapos na tayo maligo. Ay, nakapagbihis na rin naman ako. Sampay ko lang yung towel ko dito sa labas para maging uh, crispy crime siya. Charis. Kaya tapos na tayo maligo at paalis na tayo. Para hindi naman tayo na malate ng bonggang-bongga. Ayan, magsuklay lang ako saglit. Suklay lang tayo saglit. Ay. Wala tayo ng tissue kasi mainit. Ang init. Ah, maglalakad tayo ng ilang ano, ilang meter away papuntang uh, salon. Pero talaga araw-araw. And kain tayo ng Snover. Snover. Para maging refresh yung ano natin, fresh yung bunganga natin. Thank you so much guys ha. Thank you so much po. Dito na po magtatapos ang aking vlog. And thank you so much po sa mga manonood at sa mga nanonood. Please don't forget to like, comment, and share po para uh, updated po kayo sa lahat ng mga ina-upload kong videos. And And also, don't forget to click the bell button para bonggang-bonggang updated kayo sa aking mga ina-upload na videos. And thank you. See you in my next live, guys. Bye. Vlog pala. Bye.